Dahil halos kalahati ang nakaltas sa target na international students for 2026 na papapasukin sa Canada, ang tanong nga ay paano na po ba? Will there be a lot of refusals sa mga aplikasyon? Ano na ang pwedeng pag-aralan sa Canada para mas malaki ang tsansa na ma-approve? Will there be a lot of refusals? Ganun na nga po kung ang mga aplikasyon ay hindi tumutugon doon sa pangangailangan sapagkat pagkakasyahin lang nila sa 155,000 in one year. Kasi may mga viewers ako na nagtatanong pa rin kung ano ang pag-asa para sa international student. Ngayon po, mas mahirap sagutin ang tanong ninyo kasi talagang liliit ang tsansa. However, magpapapasok pa rin sila, di ho ba? 155,000. Kaya dapat planuhin mabuti at tiyakin na kayo ay qualified. Ang isang malaki ang tsansa ay kung ang inyong kukuning program sa Canada ay mga postgraduate na courses tulad po ng master's degree or PhD degree. So, i-check nyo guys ang inyong previous education kung mako-qualify na kayo sa mga master's degree sa iba't ibang eskwelahan dito sa Canada. Mag-browse-browse kayo, magtingin kayo kung ang inyong inaral dati ay qualified na for a master's degree. Sa master's degree din ay allowed po kayo na i-apply ang inyong spouse sa open work permit. So, plus factor na rin yon. At isa pa, meron na po tayong guidelines sa mga programs na naka-align sa need ng Canadian labor market. Ano ho, yung kurso na mabibigyan kayo ng PGWP, Post-Graduation Work Permit, kasi ang kurso ninyong yan ay tumutugon sa pangangailangan ng Canada. Ano-ano yung mga yon? Yan po yung mga sumusunod, tulad po ng Science, Technology, Engineering, Mathematics, or STEM. Sa healthcare po, yung mga tulad ng nursing, mga health sciences, physiotherapy, ang early child education or ECE, at iba pang katulad nito po, healthcare and social services. Mga trades program katulad po ng welding, plumbing, electrical, at mga iba pang kauri nito. Dito po sa Canada, ang mga trades po ay magandang trabaho. Kaya maganda rin pag-aralan muna ninyo ito. Mga kurso din po sa agriculture ay kasama. So guys, meron po tayong list of programs na qualified for PGWP. Bago kayo mag-enroll, tingnan nyo muna kung kasama ito doon para mas malaki ang chance na kayo ay ma-approve. Good luck to everyone. Si Ate Menchie from Toronto. Follow me guys for more information about Canada.